Ezekiel. Ang pagbagsak ni Gog at ng mga kawal niya. Ika-39 na kabanata. Sinabi sa akin ng Panginoon, Anak ng tao, magsalita ka laban kay Gog. Sabihin mo sa kanya na ako, ang Panginoong Diyos, ay nagsasabi, Gog, kalaban kita, ikaw na pinuno ng Meshech at Tubal. Paiikutin kita at hihilahin mula sa hilaga hanggang makarating ka sa bundok ng Israel. Pagkatapos kukunin ko ang mga armas mo. Mamatay ka at ang lahat ng sundalo mo, pati na ang mga bansang kasama mo roon sa bundok ng Israel. Ipapakain ko ang mga bangkay ninyo sa iba't ibang uri ng ibong mandaragit at sa mababangis na hayop. Mamamatay kayo sa kapatagan, dahil ako, ang Panginoong Diyos, ang nagsasabi nito. Susunugin ko ang Magog at ang mga katabi niyang bansa na malapit sa tabing dagat, kung saan mamumuhay ng mapayapa ang mga mamamayan, at malalaman nila na ako ang Panginoon. Ipapakilala ko sa mga mamamayan kong Israelita na banal ang pangalan ko, at hindi ko na papayagang lapastanganin ito. At malalaman ng mga bansa na ako ang Panginoon, ang banal na Diyos ng Israel. Sinasabi ko na darating ang araw na iyon. Ako ang Panginoong Diyos ang nagsasabi nito. Kapag dumating na ang araw na iyon, titipunin ng mga mamamayan ng Israel na nakatira sa mga bayan ang mga sandata ninyong pandigma, ang malalaki at maliliit na kalasag, mga pana, palaso at sibat, at gagamitin nila itong panggatong sa loob ng 7 taon. Hindi na nila kailangang mangahoy pa sa mga parang o kagubatan, dahil may mga sandata silang pandigma na gagawing panggatong. Sasamsaman din nila silang mga sumamsam sa mga ari-arian nila. Ako ang Panginoong Diyos ang nagsasabi nito. Sa panahong iyon, ililibing ko si Gog at ang napakarami niyang tauhan doon sa Israel, sa lambak ng mga manlalakbay, sa gawing silangan ng dagat na patay. Napakalawak ng libingang iyon, kaya hindi na makakadaan doon ang mga naglalakbay. At tatawagin itong lambak ng hukbo ni Gog. Aabot ng 7 buwan ang paglilibing sa kanila ng mga Israelita. Sa ganitong paraan ay malilinis ang lupain. Ang lahat ng mga mamamayan ay tutulong sa paglilibing. Hinding-hindi makakalimutan ng mga Israelita ang araw na iyon, dahil sa ganitong paraan ay mapaparangalan ako. Ako ang Panginoong Diyos ang nagsasabi nito. Pagkaraan ng 7 buwan, May mga taong susuguin na ito lang ang gagawin. Susuyurin nila ang lugar na iyon para tingnan kung may natitira pang nagkalat na bangkay at ipapalibing nila ito upang malinis ang lupain. Kapag may nakita pa silang mga kalansay ng tao, lalagyan nila ito ng tanda para makita ng mga maglilibing at para mailibing nila sa lambak ng hukbo ni Gog. May bayang malapit doon na tatawaging Homona o maraming tao. Sa ganitong paraan nila lilinisin ang lupain. Sinabi pa ng Panginoong Diyos sa akin, Anak ng tao, tipunin mo ang lahat ng uri ng ibon at mababangis na hayop doon sa bundok ng Israel. Dahil maghahanda ako ng isang piging at marami akong ihahandog doon na makakain nila. Kakain sila ng laman at iinom ng dugo ng matatapang na mga sundalo at pinuno na parang kumakain lang sila ng tupa, baka at kambing na pinataba mula sa Bashan. Sa piging na ito na ihahanda ko para sa kanila, magsasawa sila sa pagkain at pag-inom hanggang sa mabusog at malasing ang mga ito. Mananawa sila sa pagkain ng mga kabayo, mga ngabayo at matatapang na sundalo. Ako ang Panginoong Diyos ang nagsasabi nito. Kapag pinarusahan ko na ang mga bansa, makikita nila kung gaano kalakas ang aking kapangyarihan. At mula sa araw na iyon, malalaman ng mga mamamayan ng Israel na ako ang Panginoon nilang Diyos. At malalaman din ng ibang bansa na ang mga mamamayan ng Israel ay binihag dahil sa mga kasalanan nila, dahil hindi sila sumunod sa akin. Kaya pinabayaan ko silang salakayin at patayin ng mga kaaway. Ginawa ko lang sa kanila ang nararapat, ayon sa ginawa nilang kasamaan at kahalayan. Sinabi pa ng Panginoong Diyos, Kahahabagan ko na ang mga mamamayan ng Israel, ang lahi ni Jacob. Muli ko silang pauunlarin para maparangalan ang banal kong pangalan. Makakalimutan na rin nila ang kahihiyang sinapit nila at pagtataksil sa akin kapag naninirahan na silang payapa at walang ligalig sa lupain nila. Ipapakita ko ang kabanalan ko sa mga bansa kapag nakuha ko na ang mga Israelita sa mga bansang kaaway nila. At malalaman nila na ako ang Panginoon na kanilang Diyos. Sapagkat kahit ipinabihag ko sila sa ibang mga bansa, ibinalik ko rin silang lahat sa lupain nila at wala akong iniwan kahit isa. Hindi ko na sila pababayaan dahil ipapadala ko ang aking espiritu sa kanila. Ako ang Panginoong Diyos ang nagsasabi nito.